Guys, for today lunch guys, ay napaibig ba akong magluto guys ng pechay na mayroong sardinas. Kaya tara guys, samahan niyo akong magluto tayo ng pechay with sardinas. Meron tayong, pero lalagyan ko guys ng giniling yung ating sardinas. Meron pa tayong pork giniling, and then kamatis, bawang at sibuyas. At saka meron tayong pork cubes, at then meron tayo, ito yung sardinas natin guys, at meron tayong black pepper. Ayan, igigisa ko na siya guys kasi takam na takam na akong kumain ng pechay na may sardinas. Ayan guys, igisa na natin yung ating bawang at sibuyas. Ayan. Isabay na natin yung ating pork para maluto-luto siya. Ayan. O, ilagay na din natin si kamatis. Maglagay tayo ng salt guys. Black pepper. Nga guys, at gusto kong lutong-lutong, lutong-luto yung aking kamatis guys bago ko ilagay yung sardinas. Yan, kailangan kong dikdikin yan para maluto siya. Yan. Ayan, ngayon ilalagay na natin sardinas guys kasi okay na siya. Isa lang yung nilagay kong sardinas guys, pero meron pa naman dyan, pero isa lang yung gusto ko kasi may pork giniling na siya. Ayan. Ngayon guys, mag-a-add tayo ng pork cubes. Ngayon guys, ilagay na natin ang pechay. Lalagyan ko lang siyang kaunting water guys. Ayoko ng maraming water guys, kaya isa lang. Yan. Tatakpan na natin.
Yan, ang sarap guys. Wow, naku naman, nakakatakam siya. Guys, done na yung ating pechay with sardinas. Ang sarap-sarap niya guys. Wow, nakakatakam na siya. Tapos, may kapartner yan guys na fried GG. Wow, yummy! Yan. Kumain lang tayo ng gulay guys para humaba yung buhay natin kasi yung gulay maganda po yan sa ating katawan. Done na to guys. Okay na to. Wow, ang sarap.